Yung paglabas ng C T scan result, normal lahat ang result ko. Wala akong blood clot, wala akong any damage. At ito pang nagulat ang asawa ko, pati yung pamamaga ng ulo ko ay nawala. Although may sugat pa rin, masakit, pero yung malaki daw na parang bukol, nawala siya. Hello mga ka-faith! Brother Adrian Milag here. Meron akong gustong i-share sa inyo na napaka-powerful na kwento. I'm sure marami sa inyo ang nabalitaan yung naging aksidente ko. Sobrang intense nitong pangyayari nito. Isang literal na hard fall. At paano ko naranasan ang grasya at proteksyon ng Diyos sa gitna ng lahat. Kasama ang aking guardian angels, mga sacramentals, syempre, ang powerful intercession ni Mama Mary. Kaya kung gusto nyong malaman kung paano ko na-test at paano ko rin nalagpasan lahat ng ito, itong mga experience na to, so mga ka-faith, so keep watching. Bago pa mangyari ang naging aksidente ko, ay nagkaroon ako ng isang nakakakilabot na panaginip. Parang bangungot nga ang tawag nila dito, di ba? Doon sa panaginip ko, may parang biglang mga nagliparang mga gamit na gustong ibato sa akin. Sobrang intense. Alam niyo yung T V, umangat, yung cellphone sa bulsa ko, lumabas yun. Tas sa panaginip, parang may galit na galit gustong itapon lahat yun sa akin. And instinctively, ang ginawa ko is I tried to pray the Hail Mary. So, pero nung during that time, nung sa panaginip, 'di ba, dinadasal ko yung Hail Mary, ang hindi ko mabigkas totally yung dasal na Hail Mary. Parang Hail Mary, parang hirap na hirap ako. Ang hirap bigkasin. Parang may pumipigil sa akin, parang ganun. Pero natapos ko siya. Alam niyo yung nangyari, nung nakumpleto ko yung dasal ng Hail Mary, so automatically ay bigla na lang akong nagising. And hindi ko maisip bakit ko napanaginipan yon, di ba? Iniisip ko ano ba yung nagpagkukulang ko, nagdasal naman ako ng protection prayer, everything. And grabe, it was as if may gustong humadlang sa dasal ko. Pero ang kapangyarihan ng mahal na ina ni Mama Mary ang nagpalaya sa akin. Sabi nga sa Genesis chapter three verse fifteen, ano sabi dito? Gamit ko tong bagong, uh, Ignatius Catholic Bible Study. Ayan. So sabi dito, I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head and you shall bruise his heel. So ang hilig sabihin, kapag tayo'y tumatawag kay Mama Mary, ay never mananalo ang kaaway, ang mga kalaban, ang mga demonyo, tama? Or anumang mga evil spirit na gustong humadlang sa inyo. Fast forward, ano nga ba nangyari dun sa aksidente? So pumunta kami ng buong pamilya ko sa Tanay Rizal para sa aming yearly planning re- uh, retreat. So every year ginagawa namin to, nagpa-planning session kaming pamilya. Nagbook kami ng isang napakagandang lugar dun sa Tanay, presko, tahimik, syempre may Mountain scenery, fresh air, kitang-kita mo yung mga bundok, yung scenery, yung nature. So talaga makakapag-relax ka. At dun sa inarkila naming place ay merong basketball court dun. Pero hindi ko alam, doon ko pala mararanasan ang isang literal na hard fall lesson. Tatlong araw kami doon. Nung last day namin doon, that morning, naalala ko, para bang pinaalala sa akin ng guardian angel ko, nung after namin mag-breakfast, nadasal ko yung Auxilium Christianorum prayer na itinuro ni Father Chad Ripperger. So isa tong dasal para sa deliverance and protection laban sa mga demonic influences. Disclaimer lang mga ka-faith, ha, baka mga nagsasabi, baka may magko-comment dyan, dapat daw um, idadasal mo yung specific prayer kung magche-check-in ka sa mga hotels, di ba? Gagamit ka mga sacramentals, which is ginawa ko po lahat yon. So kahit saan kami magpunta, kung may pupuntahan kaming lugar, kung di namin alam kung ano ba nangyari sa lugar na yun, di ba yung tinuro sa ating dasal na pwede nyong ma- ma-download yan, i-share ko sa inyo kung saan nyo pwedeng uh, makuha yan, yung certain prayers na pwede nyong dasalin pag magpupunta kayo sa isang lugar, kung mag-check-in kayo, kung magta-travel kayo, tas dala-dala nyo yung mga sacramentals. So ginawa ko po lahat yan. Palagi ko po ginagawa yung assignment ko. Pero during that time, parang pinaalala kasi nagdadas, dinadasal ko na rin to araw-araw, tong Auxilium Christianorum na to. Makikita nyo yan, pwede nyo ma-download yan. I-share ko yung link kung saan nyo pwedeng ma-download yan na nirecommend mismo ni Father Chad Ripperger. Sabi sa Catechism of the Catholic Church, C C C one six seven zero, Sacramentals prepare us to receive grace and dispose us to cooperate with it. Kaya I prayed it. Clueless ako kung ano ang susunod ng mangyayari. Sino ba naman may alam na, ng, ng mga pwedeng mangyari sa'yo during that day, right? So para ba siyang pinaalala sa akin ng aking guardian angel? So kahit umuulan, so napagtripan kong maglaro ng basketball. Itong pangyayari na to ay hindi ko na to maalala mga ka-faith. Take note, hindi ko na siya specifically maalala. Itong memories na to, talagang nawala ito. Ito ay based sa kwento ng aking asawa, kung ano yung mga nasaksiyan niya. Parang maglalaro na ako ng basketball, sabi ng aking magandang asawa at mabait na asawa na si Jessica, sabi niya, galit siya eh. Sabi niya, wag na, madulas yan, wag ka maglaro. Sabi niya sa akin. Eh ako, matigas ang ulo ko. Alam niyo na, Pinoy pride, di ba? So hindi ako nakinig sa kanya. In short, tuloy-tuloy pa rin daw ako sa paglalaro kahit umuulan, kahit sumisigaw na siya na tumigil ka, madulas, umuulan. Kasi yung court na yun medyo malumot yun. Um, sa gilid, okay? Sabi nga sa Proverbs chapter sixteen verse eighteen, pride goes before destruction and a haughty spirit before a fall.
At literal kong naranasan yan. Habang tumatakbo daw ako papunta sa ring, mga tatlong hakbang daw yun. So pagtakbo kong ganon, biglang boom! Nadulas na ako at tumama yung batok ko na sobrang lakas. Nadulas ako sa sahig na may lumot at tumama talagang malakas ang ulo ko sa semento. Narinig mismo ng asawa ko yung parang, di ba pag paragag, parang ganun, talagang super lakas. Shock ang, ang, ang asawa ko. Actually, nagalit pa siya kasi nga tigas ng ulo ko. Nilapitan niya ako kagad. So paglapit niya sa akin, medyo hindi pa ako tumatayo. Pagtayo ko daw, nakahawak na ako sa batok ko. Parang nakaupo ako noon. Parang hindi ako tumayo actually. Naka, umupo daw ako. Tumingin siya sa batok ko, tas nagdudugo siya. Tas merong daw mas, parang malaking bukol. Tas nagdurugo yung ulo ko. Natakot siya. Na-shock siya. Tas ako daw nung time na yun, sabi ko, hindi, okay lang ako. Okay lang ako. Sabi niya, anong okay? Hindi okay yan. So pinictura niya pa nga, itsura niya. Nyo, papakita ko sa inyo. And then talaga nainis siya sa akin. Pero the same time nag-aalala siya kasi ang lakas talaga nung, nung impact. Hindi ako na unconscious. Pero ito, hindi ko na talaga to natatandaan. So, nilagay niya ng yellow, first aid, ganyan. So, ginawa niya kasi nurse siya eh. Nangyari sa akin, para daw nag-rewind ako. May mga salita daw ako na paulit-ulit kong sinasabi. Sabi niya, okay lang ba ako? Para akong, ano, okay lang ba ako?
Eh, wala naman ako C C T V.
Parang gano'n, okay lang ba ako? Parang gano'n, paulit-ulit daw. Para daw ako nagre-rewind, paulit-ulit yung sinasabi ko.
Hindi.
Para ako nag-shutdown, para ako na, yung pag ganun, yung parang nahalata niya na hindi na ako normal.
Mga twenty times na yan.
Ito, pakikita ko sa inyo yung na-videoan niya.
O kaya thirty times mo na tinatanong yan.
Yan, hindi ko na mismo natandaan yan. So, para daw ako wala sa wisyo. Kaya nag-consult na siya kagad sa doktor na ninong namin sa kasal, si Doc A C Cortez. Ayan, so shout out Doc. Thank you so much for assisting Jessica during that time.
Tsaka ano, ayaw mo umupo. Lakad ka lang ng lakad, alam mo ba yan?
Humingi na rin siya ng prayers. Maraming salamat sa mga nagdasal sa akin.
Okay, good.
Kasi nung sabi niya, magpo-post na ako, manghingi na akong dasal.
That's good.
Tapos pinipigilan ko pa daw siya nung time na yon, pero hindi ko maalala.
May yelo pa ba yan? Hawak mo.
Uh, maraming nagdasal, maraming nag-message sa kanya.
Ano pa?
And ang nangyari daw noon, talagang nakaligo pa daw ako. Tapos nakapagbihis pa, tapos nakalakad pa ako palabas kasi yung lugar na yun medyo trekking, paakyat, tapos pababa. So nagawa ko lahat yun. Tatanungin niya ako, logically, sumasagot naman daw ako ng tama. So parang okay naman, pero parang hindi okay kasi nga parang paulit-ulit, ganyan. At buti na lang, di ba, nung tinanong niya ako, ano, kaya mo ba mag-drive? Parang ah, sumagot ako na hindi, hindi ako makasagot ng maayos. Hindi ko rin maalala yon. Kaya ang ginawa niya ay buti na lang ay nandun lang malapit yung kapatid ko, uh, nasa bandang Antipolo. So nagpasundo siya sa kapatid ko. So pinunta niya kami doon sa Tanay. Then yung kapatid ko yung nag-drive papunta sa hospital. Ang naalala ko na lang, yung parang medyo nagbalik na ako sa wisyo, Yung nasa sasakyan na kami nun. Pero parang yun yung medyo naalala ko, nasa sasakyan na kami noon, papunta ako sa ospital. At hindi, parang hindi ko alam ano ba nangyayari sa akin, para ako lumulutang, parang something ganun. Actually, before nga dalhin sa ospital, ang daming mga resistance, daming mga abala din. Medyo nakabangga pa nga yung kapatid ko ng motor. Alam mo yung parang maraming pumipigil. Pero syempre through the, through the grace of God, 'di ba? Nakapunta din sa wakas, nakapunta kami sa E R. Pero during dun sa sasakyan, talaga dadasal siya ng rosary. Binigyan niya ako ng exorcise salt at pinainom niya ako ng holy water. Alam niyo mga ka-faith, very powerful ang sacramentals. Sabi nga sa C C C, these sacramentals are instituted to obtain favors through the church prayer. At sa totoo lang, kahit masakit ang ulo ko during that time, nagkaroon ako ng parang kapayapaan na naramdaman. Parang at peace naman ako kahit medyo wala ako sa wisyo. I almost faced death na pala noong mga panahon na yon. At yun na, nung dinala na ako sa E R, ito, ito pa nakagulat mga ka-faith ah. Before ko ikwento yung nangyari dun sa bago ko i-C T scan. Uh, nasa bahay na ako, nakauwi na ako. So meron akong kaibigan na nag-message sa akin. At sinabi niyang, yun nga, pinag-pray niya ako. At tas shinare niya sa akin to na bigla niya daw ako na nakita sa kanyang, sa mind, sa kanyang utak. Okay, parang na-imagine niya ako na habang, habang nagdadasal siya do, during his prayer time. Then, eto ha, then ha, meron siyang narinig na parang boses. Alam niyo ano yung narinig niya mga ka-faith, magugulat kayo. Habang nagdadasal siya, eto yung narinig niya sa puso niya. I am his guardian angel. Pray for him. Wow! Di ba grabe, di ba? Yung bef- hindi niya alam na na-aksidente ako noon kasi hindi pa siya nagfe-Facebook. Grabe, no? Sabi nga sa Matthew chapter eighteen verse ten, there are angels in heaven always see the face of my Father. At totoo mga ka-faith, ang mga guardian angels ay totoo. They are real. They are protecting us. They intervene when we need them most. Kasi talaga nagkaroon ako ng devotion sa guardian angel ko. Dadasal ako everyday sa kanya. Humingi ako ng protection and guidance. At hindi ko pinapangalanan ng guardian angel ko. Ha. Wala siyang pangalan ha. Tinatawag ko lang siyang guardian angel ko, ganyan. Kasi mali yun eh. Huwag mong papangalanan ng guardian angel mo. Baka fallen angel matawag mo. So yun lang. Meron akong devotion sa kanya. Palagi ko siya naisip. I pray the angel, uh, the guardian angel prayer. Kaya alam niyo, shinare sa akin to nung kaibigan ko. Nakilala ko siya dito sa ginagawa natin sa ating online evangelization. Sobrang kinalabutan talaga ako at wow, talaga nag-connect-connect eh. 'Di ba? Yung pinaalala sa akin yung yung Auxilium Christianorum na, na dasal na tinuro ni Father Chad, na-realize ko lahat yun. Yung paano nag-connect-connect lahat yan. Pagdating namin sa ospital, so lahat kami, lahat ng mga kasama ko, yung asawa, kinakabahan. Pero alam nyo, habang nakahiga ako sa C T scan table, medyo dun ako, medyo nagpapanik. Medyo nagwo-worry ako. Parang ano ba nangyayari sa akin? What is happening? Bakit ako ipapasok dito? Parang ganun. Wala ako sa wisyo. Parang medyo nagwo-worry na sa panic mode ako nung mga panahon na yon. Pero hala, alam nyo, habang nakahiga ako sa C T scan table, may boses akong naramdaman na impression sa puso ko. Alam nyo mga ka-faith, ano yung narinig kong boses? Ito yung sabi niya, Adrian, I will take care of you. Alam nyo, yung boses na yun, it's like a motherly love, a motherly care. Parang caring for you, protecting you. Parang she is covering you with her mantle of love and protection. And naramdaman ko talaga na si Mama Mary yun. Kasi ang, ang Auxilium Christianorum is Mary Help of Christian yun, na dinasal ko nung morning. Alam nyo, parang assurance yun ni Mama Mary na tinutulungan niya ako, natutulungan niya ako, na nasa mabuting kamay ako. And guess what mga ka-faith, ito dito kayo magugulat. Yung paglabas ng C T scan result, normal lahat ang result ko. Wala akong blood clot, wala akong any damage. At ito pang nagulat ang asawa ko, pati yung pamamaga ng ulo ko ay nawala. Although may sugat pa rin, masakit, pero yung malaki daw na parang bukol, nawala siya. Dito natin makita yung power of intercession eh. Power of sacramentals and the power of our devotion to our Blessed Mother. At ito ang natutunan ko mga ka-faith. Dasal, pagtitiwala at ang grasya ng Diyos ay totoo yan. Parang doon ko na-experience mismo, parang O J T, na doon ko naramdaman ang protection at pagmamahal ng Diyos. His protection. Dati tinuturo ka lang to sa vlog ko. Diba yung mga miracle, miracle na, na nakarecover sa aksidente, yung mga ganyan. So parang ako mismo na-experience ko yung power ng prayers at sacramentals. Yung power ng militant church, yung mga taong nagdasal sa akin, yung prayer ng Triumphant Church, yung prayer ng mga saints na naging devotion ko, prayer ng guardian angel ko, protection ni Saint Michael, at ng ating mahal na ina. Na-witness ko lahat yun. Diba? Pwedeng wala na ako ngayon. Diba? Ulo yung tama nun eh. Pwedeng sa isang split of sec- second, wala na ako, die. Wala nang mga ka-faith. Hindi na ako nakakapag-vlog ngayon. Pero ito yung patunay that God is always at our back. Minsan, kasalanan natin, pero ang Diyos, He will always be there for us. Nandyan ang Diyos palagi para sa atin. Para protektahan ka, para alagaan ka, at para mahalin ka. Para tulungan ka in a moment na you need it. Lord, help me, di ba? Everything na pagdadasal mo, yung pagde-deposit mo. So, Binibigay ng Diyos yung grasya na yon. Amen? So ngayon, marami nagtatanong, Adrian, kamusta ka na? Kamusta ka na pagkatapos ng accident? Parang tuloy-tuloy na ako, normal na ako sa paggawa ng content, hataw na ako, parang walang nangyari. Actually mga ka-faith, na-post ko na rin to, nagre-recover pa rin ako. Masasabi ko hindi pa rin ako one hundred percent na yung sharpness ng aking brain, ng aking thinking. Okay, nagre-recover pa rin ako. Minsan may mga brain fog, ang hirap mag-isip ng tamang salita. Pero alam nyo, hindi ko kaya, parang nakatunganga lang ako, di ba? Hintayin ko maging okay ako. Feeling ko kasi mas magkakasakit ako kung wala akong ginagawa. Na pag mahal mo talaga yung ginagawa mo, parang automatic, natural yan sa'yo eh. Na yung ginagawa mo, yung pagtulong, yung pagsaserve, yung pagbibigay ng value through my blog, na hindi to work eh. It's my purpose, it's my calling. Kaya kahit may mga challenges, ay tinatry ko pa rin na makagawa kahit papano, makapag-interview, makapagbigay ako ng mga valuable content sa inyo. Na, diba? Alam ko step by step through your prayer ay babalik din ako sa one hundred percent. Pero habang nagre-recover pa rin ako, masaya akong iserve kayo, masaya akong gawin ang aking purpose at calling. Kaya alam nyo mga ka-faith, sobrang thankful ako kay Lord dahil meron akong pamilya, yung asawa ko si Jessica, si Rian, si Ivan, na nag-alaga sa akin, na tinulungan ako, yung kapatid ko na nag-drive sa Tanay Rizal, si, Fa- si Doc A C, yung ninong namin sa kasal, si Father Nante Tolentino, siya yung nag-recommend kung saan akong hospital dapat dalhin, at marami pang iba, nag-ask ng support. At sila Ninang Richie at si Ninong Rolly na bumisita sa akin sa ospital. Ito yung mga taong to, mga nagdasal sa akin kayo mga ka-faith, kaya bumibilis ang recovery ko. Kaya walang nangyaring masama sa akin. Ramdam na ramdam ko talaga yung mga dasal nyo at pagmamahal nyo. At siguro may mga nagtatanong din, ah, di kaya Adrian, uh, retaliation yan, meron kang parang nagkaroon ng opening, hindi ka nag-ingat, di ba yung mga spiritual warfare, di ba? Yan yung madalas na vlog ko, baka ganti sa'yo yan ng mga ine-expose mo dyan sa vlog mo. Bago niyo yung tanungin, naisip ko din yan, baka na-retaliate ako, something ganyan, di ba? So para masagot ang tanong ko kung ano ba nangyari sa akin. So nag-message ako kay Father Chad Ripperger. Ito yung sinagot niya. Kinuwento ko sa kanya ano yung nangyari. Tsaka before that, actually alam niya na yun, yung bangungot na nangyari sa akin. Sinabi ko rin sa kanya yun. And then ito nga yung accident. And kaya pinapasalamatan ko siya doon sa nirecommend niyang Auxilium Christianorum na prayer na everyday yun. Ito yung nireply niya. Sabi niya, attacks like this are not always a form of retaliation.
but are just part of spiritual warfare in general. God bless. Short but deep. Amen, di ba? Maikli pero ang bigat nung nireply niya, di ba? Profound, di ba? Ang ganda nun. Sabi niya, it is just part of spiritual warfare in general. So every day we are really in a spiritual battle. Yung mga bagay tayo hindi natin nakikita. Kaya nga sabi sa Ephesians chapter six verse twelve, for we are not contending against flesh and blood, but against the principalities, against the powers, against the world rulers of this present darkness, against the spiritual host of wickedness in the heavenly places. Shout out again kay Doctor Scott Hahn at kay Curtis Mitch. Yan, ang ganda nitong Bible na. Kaya alam nyo mga, mga ka-faith, manatili tayong matibay sa ating pagdarasal at sa ating pananampalataya. At syempre yung ating sacramental life. We always go to confession, go to Eucharist. We are always in a state of grace. Dahil every day, we are fighting with these enemies na hindi natin nakikita. Pero huwag tayo masyadong mag-focus sa kung anong pwede nilang gawin sa atin. But remember, the power of God is in us. Diba? We, they are in a short leash. Hindi hahayaan ng Diyos na magtagumpay ang kasamaan. Ang Diyos ay magbibigay sa atin ng assistance. Ibibigyan niya tayo ng tulong through our Blessed Mother, through the sacramentals, and through our guardian angels sa mga santo sa langit. At syempre, ang ating pananampalataya. Kaya mga ka-faith, thank you so much for all your prayers. Maraming maraming salamat sa inyo. At I hope na na-inspire kayo dito sa kwento ko. At mahal ko kayo and God bless. At mga ka-faith, meron pala akong naging interview kay Brother Dwayne Cartujano, yung naging conversion niya na dati siyang anti-Catholic ay ngay- at ngayon isa na siya sa pinakamagaling na apologist dito sa Pilipinas. So mapapanood nyo yan, ilalagay ko yung link sa description or sa comment section. Thank you and God bless. Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan mga ka-faith by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na. Hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga ka-faith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and et cetera. In due time, I, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga ka-faith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga ka-faith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong uh, Patreon group na to. Uh, may cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.